Ano ba yan, naulan. Hindi makakalabas. Pangit ng panahon ngayon. Pero blessing yan. Ayan, laruan ng mga bilyar. Ah, pool. Pool pa ang tawag dyan. Rain, rain, go away. Come again another day. Ay, gugutom ka na? Nagugutom ka na? Ha? Gutom na ikaw? Oh, wait lang. Nagluluto pa ako ng ulam nyo. Mm-mm. Hintay lang ha. Punta mo yung anak mo. Huwag mong pabayaan ang anak mo. <laughs> Huwag mong pabayaan yung anak mo. Huwag kang ano ha. Mm-mm. Pero mainit. May konting init na na ano. Siguro may ano na naman sa ibang lugar. May bagyo naman sa ibang lugar. Hindi kasi ako nakapanood ng T V. Hindi namin nabuksan. T V namin nasira na sa dahil lang sa hindi pagbubukas. Dahil tamad naman kami manood ng T V. Puro kasi sa YouTube na kami. YouTube, Facebook, yan. Hindi kami nanonood. Pag busy, di wala. Maulan. Dati ito ano, taniman ni Lola ng ano. Yan, yan, taniman lahat yan ng bulaklak na yung dinadala sa patay, palong manok ba? O kaya mga gulay, mga pechay, kama-kama siya. Ginagawang ka, kinakama yung, ano, yung, uh, lupa. Yan. Nung buhay pa si Lola tsaka tatay ko, yan. Sila yung mag-, mahilig magtanim dyan. Puno yan hanggang dun. Wala yung mga yan. Puro ano pa yan dyan, damo, mga ano. Eh ngayon yan, may nag, may naki-ano yata ng ano, may nagtayo ng bahay, no, inanuhan para ang dami kasi nila. Kaya nagtayo sila dyan, yung, yung mag-asawa dyan, yung mga anak niya dito sa bahay nila sa gilid, yan. Maaraw, oh. Maulan pero naaraw. Ay, naku guys. May mai-premiere lang eh, no? Pagpasensya nyo na. <laughs> Walang wala, hindi ako naalis. Natatamad akong umalis.
Nakakamiss din naman yung dati. Nakakamiss ang lola ko. Mahilig magtanim. Ayan. Ayan. Puno ng santol. Ayan. Mangga sa likod. Hindi mango. Ayan. Kahit ano pa ang sabihin nila. Ayan. Diyan lang kayo sa aming ano. Tingin-tingin lang kayo. Yung aking pinsan. Ayan. Hindi siya nagluluto. Daming ano, oh. Bili na kayo, mga tandang, ayan, oh. Yung mga mahilig magsabong, ayan. Bili na ng tandang na manok. Ayan. Ayan, natutuyo na yung sugat, oh. Ay, lumiit na yun, oh. Parang sumarado yung, ay, ang galing. Ito yung malaki, oh. Ay, sumasarado siya. Ang galing, oh. Oh. Sumasarado yung sugat niya. Dati ang lapad-lapad niya. Tapos yung sa isa, ano na, matuyo na, oh. Alaga lang lagyan ng oil yan. Ang cute. Ay, ito yung nanay, oh. Ay, kala niya kukunin. Tapos yung nandun sa isa, yung anak naman nito, nanganak din, yung ka-birthday ko. February fourteen. O, di ba may ka-birthday ako mga pusa. Mm. Gutom ka na? Teka lang. Mag-ano pa ako eh. Magluluto pa akong ulam. Ulam niyo. Hmm. Galing mo, nilinisan nila yung mga ano, no. Kaya pala, pag ano, hindi sila madugo kasi sila rin ang naglilinis ng sarili nilang katawan. Ang lalaki na ng mga kuting! Ito guys yung mga ka-birthday ko. Oh. Ayan, yung, yung anak nung nasa labas. Ito yung anak niya. Oh. Apo niya to, apo. Ito walang ano kasi nandito lang siya sa loob. Ayaw ilabas yung mukbang. Mga tulog sila. Oh. Cute. Dilim eh, kaya nililente ko. <laughs> Yan. Thank you guys. Ayan lang muna yung aking napag nakayanang premiere. Thank you Team Hinayupak, Ma'am Maria, Pinay in Germany, at sa lahat ng pumasok sa aking live. Thank you, thank you. Ang cute ah. Bye-bye. Ayun, nagising. Bye-bye.